Sa'yo, Momshie La Gracia, grabe. Grabe, grabe, grabe guys. Alam niyo ba si Momshie La Gracia talagang hahatakan ka niya pataas, talagang isasama ka niya sa kanyang pag-angat, guys. Hindi ka niya talaga iiwan kahit bago pa lang kami magkakilala nito ni Momshie La Gracia. Sasama ka niya pataas. Alam niyo ba guys, kaninang umaga, nagkaiyakan pa nga kami. Alam niyo ba guys, kaninang umaga, natsyempohan kong nagla-live si Ma'am Marilu Valdez. Nandoon si Ma'am Sheila Gracia sa live ni Ma'am Marilu. At guys, narinig ko na pinapatulungan niya akong umangat kay Ma'am Marilu Valdez. Grabe, alam mo ma'am, nung narinig ko yon na pinapaangat mo rin ako kay Ma'am Marilu, grabe talaga, naluha talaga ako, ma'am. Sobrang saya, tears of joy talaga, ma'am. Kasi talagang hindi mo ko iniiwan, talagang isinasama mo ko sa iyong